Hi mga vlogs! Welcome to my guys! Another video, another vlog na naman tayo. Sa mga hindi pa nakakilala, ako nga po pala si Tonton. Hindi gwapo, pero kung titigan mo, paniguradong masasanay ka rin. Walang ibang bisyo kung di magmahal ng totoo. Nais ko lang naman isishare sa inyo kung anong ginagawa ko dito sa bukid. Sana suportahan niyo ako sa aking mga gagawin pang video. Ito lang naman ang pakiusap ko sa inyo. Nagsusumamo mula sa aking puso. Maraming salamat nga po pala sa mga nanonood. Thank you for watching, sabi pa nga sa English. <laughs> Maghahasa muna tayo bago sumabak sa labanan. Labanan na kung saan tatabas tayo ng damo sapagkat malago na ang damo rito, napabayaan na ng ilang taon. Hello mga idol, dito tayo sa bundok. Nagtatabas tayo ng damo. Yan. Ito yung pa. So, dahil tanghali na, kakain na tayo. Tanghalian. Baan tayo dito kanin.
Tapos, ang pang lah. <laughs> Kala ko nawala na yung yung pangmalakasan kong ulam. Ito yung pangmalakasan kong ulam mo. Ayan. Pangmalakasan na ulam. Dala ko ng ano kasi wala akong panghugas ng kamay. Masarap sana magkamay. Kasi walang panghugas ako ng kamay. Tama-tama lang pang inom. Painom ko lang. Ah. Tanong ko lang mga lods. Bakit masarap kumain ng nasa dahon ng saging? Kaya iba ano? Masarap kumain ng nasa dahon ng saging. Kahit tuyo lang. Kain tayo mga idol. Nalapitan, nalapitan ng mga langgam mo.
Ito na po pala yung natapos natin ngayong araw na ito. Isang araw nating pagtatabas ng damo. Maraming salamat po sa nanonood. Thank you for watching again. God bless.